Naghahanap ba kayo ng pampabatang pagkain, abay? Dito sa may Buhay na Tubig Road, may bagong food park na naman na nagbukas ang Imus Night Bazaar. May mga nag-o-offer dito ng coffee, sisig, dinakdakan at pares. Gar, sisig at dinakdakan.
Mga nilalang, tikman na natin to. Pampabata na naman. Di nakakaumay-umay niya. Kung naghahanap kayo ng refresher, may katabi siya ritong coffee shop, ang Coffee Tato. Nag-i-start sa 100 pesos ang coffee and ng coffee nila. Gusto niyo pong umorder, chat niyo lang po sa online page nila, nandyan sa baba. Kung gusto niyo po umorder ng sisig, dinakdakan at pare, nyo lang sa page nila, nandyan rin po sa baba. Ito po yung schedule nitong Imus Night Bazaar, nandyan rin po sa baba. Kaya kayo dyan. Kainin na to. Napakasarap lahat ng food nila rito.